Nagpapainom din bahay na ang alaga ninyong baka? Good afternoon everyone. Samahan niyo akong painumin ang ating inahing baka. Ayan. O natin papainumin ang ating inahing baka. Ayan. Pakaalis uh, natin sa kanyang gakpudan. Ayan. Alam niya na kung saan siya pupunta. Doon sa... Ayan. Parang nilog siya na kung saan dyan. Tanda nga sila umiinom na every time na ganyan hapon na. Ayan nga pala. Yan yung ating inahing bunti siya ngayon. Ayan, nakakatulong din talaga ha, sa mga alaga natin. Kapag pinapainom natin siya, not big, kupa kupang maidsan ang ukaw nila sa maghapon. Kasi sa maghapon kain nila, syempre nauuhaw din namin kahit basa sabihin natin hayop sila. Ano? So ayan, nakakatulong din yan sa metabolism. Nang sagdan mo silang kumain sa susunod na araw. Ah, kaya nga pala yan ang teknik namin para halimbawa yung bahan natin ay medyo payat. Yan, regular namin siyang pinapainom at binibigyan ng asin para medyo tumahaw naman siya or dumami yung kain ng ating alaga. So ayan nga naman pala yung ating ah anak ng ating inahin ay yan. Regular din siyang umiinom dyan sa ilog ninyo. A-irrigation palawat ay nyo. Same sila. Dalawa ang alaga naming baka, yung inahin at yung anak niya. At yan, regular naming pinapainom yung dalawa para makatulong din siya upang lumakas lakas ng kain nila ng mga tama. Especially dyan sa aming paglalaan, medyo pumutiin talaga yung damo. Kaya talagang siya garaan ang pag-aalaga ng ano ng hayop o nang sa ganun upang kahit pa paano may tubuin tayo ano kasi ang ang talagang pagod lang naman dyan ay yung pagbububububu and then kapag tumaas ang value niyan ayan kapag lumaki di tataas ang value niyan so ayan yun ba yun tubo natin maganda din talagang investment ang hayop, kasi hindi bumababa ang value niyan Instead, dumataas ang value. Sa mga alagang hayop, anday kung saan mo i-invest yung pera mo, much better na dyan na lang sa hayop. Nang sa ganon, makikita mo talaga na nag i-improve ba investment mo. So, kaya iyon, yun na yung naisip namin na investment. Since na hindi na tayo pa bata. So, ayan nga pala. Ang dami nating ikwento. Ano ayan? Yan, ha, tapos na nga palang uminom yung ating alagang baka, yung ating, ano na lang yan, yung anak ng ating inahim. So, ayan, ililipat naman natin siya ng pwede.